Bigyan ng clue kung si kung may muse po ba kayo sa music video na gagawin.
Music video? Ah, siguro kasi hindi siguro yung nilook forward ng fans sa akin. Kasi ever since parang from Paraluman na si Ivana yung naka kasama ko po sa sa video. Tapos si Blight and other artists. Para siguro, yes, oo, meron tayong nilook forward na leading lady for this song.
Would it be a BINI member po? <laughs> Kasi parang yun po naglo-look forward.
Ah, hindi ko sure, hindi ko sure. Unang-una, busy ang BINI, so mahirap silang makuha unless ah, meron na may gusto sa kanilang mag, kumbaga mag feature or sumama sa M V. Ayun lang. Pero yeah, looking forward. Yeah, gusto ko, gusto ko maging makasama isa sa BINI member sa, sa isang music video soon, hopefully.